Sinimulan na ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang paghahanda para sa pista ng Itim na Nazareno sa susunod na linggo. Partikular na ang clearing operations o pagsuyod ng MMDA Strike Force sa ruta ng Traslacion para linisin ang mga dadaanan ng andas laban sa mga obstruction na maaaring makaapekto sa takbo ng prosesyon at kaligtasan ng mga deboto. Ito ay pinangunahan ni Attorney Victor Nunez, direktor ng MMDA Traffic Enforcement Group, kung saan aabot anya sa halos 1,000 ang ipakakalat na tauhan para sa pista ng Itim na Nazareno. Kabilang naman sa pinaghahatak ng Strike Force ang ilang mga sasakyan, kabilang na ang mga e-bike na ilegal na nakaparada sa kalye.
Kapag unattended po, 2,000 pesos. Kapag nandyan yung driver, 1,000. Separate pa po yung towing fees kapag dinala ho sa Tumana Impounding sa Marikina.
Samantala, kinumpiska rin ng MMDA ang mga ilegal na istruktura na sagabal sa kalsada tulad ng mga upuan, kariton, signages sa mga establishmento at ilang pader na tinibag, habang pinaalis naman ang ilang naninirahan sa kalye at pinagsisita ang mga illegal terminal. Ayon kay Nunez, layunin nitong tiyakin na malinis at walang sagabal sa ruta ng Traslacion. Pakiusap pa ng MMDA sa publiko, makipagtulungan at makiisa para matiyak ang mapayapa at ligtas sa pagdaraos ng pista ng Itim na Nazareno.
Pakiusap ho sa lahat ng mga establishmento, sa mga nakatira along the routes ng prosesyon ng Traslacion, simula po ngayong araw hanggang January 6, araw-araw kaming mag-ooperate para i-clear yung daan ng ating mahal na poon para sa Traslacion. Sana po makiisa yung ating mga citizens at yung may mga establishment sa mga lugar na ito para ma-ensure naman po na maayos at maluwag yung dadaanan ng ating mahal na poon sa Traslacion.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.